Wala kasing ilaw dito. So ito po yung kuan update sa kuan no, sa kalagayan ni Apong Igoy ngayon. Sa dito.
Ay.
Tuyo, yun, hindi lang makuan.
Dito na. This is the Amen.
Yan mga idol, kuan, kakain muna kami ngayon ng kuan.
Bro, kaunta. Ano, sige na.
Oh, sige. Hapunan mga idol.
Dali na.
Yan oh. Nag-ilaw lang kami ng kuan. Yang gas ay kuan.
Kain.
Mantika nilagyan na namin ng kuan, tsaka yung ulam namin ay kuan. Tuyo tsaka kuan.
Tuyo lang to, bro.
Kanin.
Tuyo.
So si kuan, si yung pinsan ni Apong ay kuan, umalis pa yun. May kinuha pa, yun oh.
Ano na? Ano?
So pasensya na mga idol kasi madilim. Wala kasing ilaw dito. So ito po yung kuan update sa kuan no, sa kalagayan ni Apong Igoy ngayon.
Ay.
Sa dito.
Ay. Sige na. Kain po tayo mga idol.
Madilim yung kuan, di maklaro yung kuan.
Tayo. Ito ulam namin.
Kuan din, tuyo, yun, hindi lang makuan.
Ano na? Ano na? Ano?
Diba, kita na sa amin na, sa Manila.
Ano na?
So kain po tayo mga idol.
Lubog yung lakas ng ulan, no?
Ulan ba? Kanina pa ang ulan. So nagtitipid po tayo ng kuan, pati rin sa cellphone.
Parang doy.
Ha, kain ka nga. Hindi lang ko pakalapit taon mo, pero sakit na po akong tiyan.
Oh. Ay, palabig kaon. Hindi masakit ang tiyan. Tama lang.
Cellphone tayo.
Yan, sakit po mo ni. Apong. Kasi pwede yung kuan, kumain ng malakas kasi kuan. Baka sumakit yung tiyan niya. Salamat din tayo kasi kumain siya, boy boy.
Sarap. Ano lang, lubog na. Medyo sumakit yung tiyan ko, bro.
Ha?
Medyo sumakit naman.
Ada ka bilang kaon?
Tubig. Ano?
Yung pinsan ni Apong Igoy mga idol ay kuan, na kumuha ng gulay. So di ba nakabalik kasi malakas kasi yung ulan.
Napsat na siya kulan ko ba? Dugay pa man.
Ito ng ulan ko, nagkuan. Umaga kasi umulan dito mga idol, kaya umaga kami ngayon kuan. Hindi namin hintay yung kuan, gulay.
Meron na. Mami, ako.
Kaya nakita nyo, lampara yung ginagamit namin para kuan. Ano, tambal ron goy?
Oh, hindi na tambal.
Hindi na tatawad guro. Di ba mga si mong kuan?
Lasa to akong tambal ko ba?
Last na lang tayong tambal?
Lasa ko. Napay ko na to pang buntag oh.
Ugma. Ala sa tugmang kuan, lawa.
Oh, lasa na.
Ilang, ay sinay kuan si mo diri. So yung gamot pala niya Apong Igoy mga idol ay bukas. Bukas na lang daw. Ubos na mga idol. So ngayon ay nahirapan kami ngayon sa kuan ni sitwasyon ni Apong Igoy.
Ano? Ano
May natira pa naman siyang gamot. Yun ang kuan. Pasensya na po kayo sa kuan, sa ilaw namin. Makabalik ka to si kuan? Yung yagaw?
Silong pa to ba?
Ha?
Silong pa man to siya?
Sumangulan god?
Ulan.
Hayag mo nito sa unahan, no? Sa pan? Dire sa ulan.
Dili na lang niya daw ang kuwan tayo.
Parang ko ano?
Kay ulan ba? Ang pamampigan no?
May ka lang?
Ah, daghan pa.
Parang ko ano?
Silong pa to siya kay sus ng ulan ko.
Sumulan god. Total kami nagtambal.
Oh,
Para kuan kuan.
mahal, pagkaan ka diya mahal.
Yan ni Apong mga idol na problema siya kasi ubos na yung gamot. So hanapan natin ng paraan para kuan maka kuan siya, maka continue naman sa pag-inom ng gamot niya mga idol. Yan, tuyo yung ulam namin mga idol. Kasi hindi kasi dumating yung kuan, maga yung pinsan niya Apong Igoy. Na kuan kasi siguro sa ulan, malakas kasi ulan dito mga idol. So, ugma to siya mga kuan, no? Makasubi na ka to? Ugma na siguro.
Ako basi dito po to matulog sa iyang kuan ba?
Payag.
Sa iyang pikas payag. Ningon to siya gana nga balik, balik siya dire sa matulog. Kasi pa man. Silong lagi to kay sus ng ulan ko.
Inyo pa siguro to. Dapat ulan dito ba? Oh, dudog.
Ano? Ano kauli? Hindi ko sa makauli dito.
Hindi mo makulit no?
No?
Bukas na siguro na.
Ah.
No? Siguro na pa to siya ba?
Oh. Kuman siya. Putol na to ni.
Bukas na na, okay. Yan mga idol, ito lang po yung update sa kalagayan niya Apong Igoy, sa sitwasyon niya dito ngayon sa bundok. Yan. So, pakishare ng video po mga idol, at huwag kalimutan, ikalat po mga idol. So, maraming salamat po mga idol, no, sa walang sawang support niyo kay Apong Igoy. Lahat po na nandyan para sa kanya. So, sa video na to, ay dito lang mga idol, hindi natin patatagalin pa. Sa update lang po tayo ngayon sa kalagayan niya Apong Igoy.